Yan guys, di makababa, tignan mo yan. Oh my God, kung makababa.
Hello mga kalakwatsa! Welcome back sa Louie TV for today's video. Catch and cook ang peg natin ngayon dahil manghuhuli tayo ng bukaig o tulya sa bukid.
Yan guys, di makababa, tignan mo yan. Oh my God, kung makababa.
<laughs> Ala, bakit ganito yung lupa pala? Ala, yung tsinelas lumubog na. <laughs> Bakit ganun yung lupa? Pumapasok. O diba? Paghuli pa more ng bukaig pero ilalaban natin yarn mga kalakwatsa for the go! Nahirapan nga ako dyan mga kalakwatsa dahil lumulubog sa putik ang paakay. Ang ginamit nga nating panghuli ng bukaig o tulya ay ang sira naming electric fan. O diba? Apaka-productive. Pero pagdating nga sa paghuli ng bukaig, mas maiging takip ng electric fan ang gamitin para makasalok ka ng madaming bukaig. Unang salok, pak! May huli agad! Mga kalakwatsa, ganyan lang ang itsura ng bukaig. Parang maliit lang siya na shell at may laman sa loob. Gimas ata George! Salamat sa aking prod team na taga-video na nga, taga-hawak pa ng bukaig, o diba? Multitasking yarn! At pinagpatuloy na nga natin ang pagsalok ng pag-ibig niya ay este pagsalok ng bukaig. Pagkatapos nga naming manghuli, may nakita kaming lime dito na gagamitin natin mamaya pang luto. Nagtakaw na rin tayo dyan ng sili, okra, talbos ng kamote, charot! At eto na din ang aking nahuling bukaig o tulya, o diba? Dami yarns! After namin sa bukid, namalengke na nga rin tayo sa pamilihang bayan ng San Quintin. Umpisahan na nating i-grind ang bukaig o tulya for the hugas at hiwa na ng sibuyas at luya. At agad-agad na natin itong nilagay at nilagyan ng asin dahil ang gagawin natin ay kilawing bukaig. May nakuha nga kaming kabuti sa bukid kaya inuluto na din namin, hindi na nga namin nakuhanan dahil biglang umulan. So let's go mga kalakwatsa, kainan na, samahan niyo akong sumupsop ng bukaig o tulya. Kaya tara mga kalakwatsa, pagalingan ng sumupsop ite. Charot! Gimasen! Dumating na ang bagong digital banking platform, ang OwnBank with free 50 pesos exclusive of tax when you use our referral code. I-download na ang OwnBank sa App Store or Play Store. Register na and use our referral code na nasa comment section. Kaya tara mga kalakwatsa, subukan na ang awesome digital banking experience sa OwnBank.